Maray man ang kita nindo.
Oo.
Duty ki dit na oras, duman sa barangay hall, ta grabe man ang nagtuturuman. Naman sabi, malumo na, mauli na ako. Yun nga niya. Sabi
At sa puntong to, tapos na natin maretreadan. Yun, lagyan na natin na siya ng thread. Ilalagay na natin yung helicoil na sakto doon sa stock na side mirror. At yun, ilalagay na natin yung side mirror. Yan na. Okay na siya. Yan. Talagang sukat na sukat siya dyan sa stock na side mirror. At higpitan na lang natin. Ayan. Alright na, mga lodi.